So mo ni mga higala ang gariskyo no so, kingon, ngagi, lahungan sa gingon nga gilahungan sa wakwak nga lalaki. Asa na pita sir? So mo ni ang uh, karon ni Adiris ang usa ka baryuhan no. Tungod sa naalarma ang usa ka baryuhan tungod sa usa ka lalaki nga gituuhan nga hubog gilahungan sa wakwak -wak, no. So mo na siya sa kahoy nga lalaki nga giingon, wak -wak. Atong, uh, atrasan, ang giingon ng sa wakwak. Ay no. Uh, Atong uh, atrasan sumo ang kahimtang diri karon. No. Ah nagkaguliyang no ang mga tao diri sa giingon nga gilahungan sa wakwak -wak, no ang usa uh, lalaki sumo ang mga silingan. So sir. Ah uh, Palihog na kuno ko nukog, kuan. Saka, Ay, sakati sekaniu sakati kapag uh, bro sekaniu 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 lang sekaniu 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 sa sekaniu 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 lang hinahinay lang sumuon so, ni mga higala no ang usa ka lalaki no na ani nakasang at aning sanga ang giingon nga gilahungan sa wakwak -wak, adlaon. akadlawon ah, ni ining miagi nga kuan ah, ginang ginang kadlawon pagid ni eh. no nang kadlawon so iriskuhan ninyo sir muni ang gariskyo ni no, sa usa ka lalaki nga gituuhan nga gilahungan sa wakwak ay -wak. ah, hinay lang mo sir diri dayon da dawat dawat lang isa dawat Dawata dawata. dawata, dawata. Okay, dawata dawata. Hina-hinay lang, hina-hinay lang. Sige, sige, sige. Dini dapit pikas. Dini dapit pikas, dawata ninyo. I dawata dawata. Dini dapit, dini dapit. Di ada, isa pa, isa pa. Hina-hinaya lang ninyo, hina-hinaya Hina, lang. Sige, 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 sige. Di dawag lang, naog lang kay para madawat. oh sige, sige. oh hina-hinay lang, sige da dawata dawata. Dawata, dawata, dawata. Dawata. Sige, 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 sige. Okay, okay, sige. Good, good. Okay, mayo, mayo kini okay, ana. Okay, okay, nakuha na, nakuha na. Okay, okay, nakuha na, nakuha na, nakuha na. Sige, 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 sige. Dala din, dala. Kuya. ni ang usa ka lalaki nga matud pagilahungan sa Ah, uh, gituuhan nga gilahungan sa wakwak -wak, ang usa ka hubog. No, na dire. So, parilaksa, parilaksa na siya, parilaks. Ay, e, parilax lang, say. Parilax lang, say. Parilax. So, mga higala ang gituuhan gilahungan sa wakwak -wak, -wak hubog o sa kalalaki. Sige, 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 sige. Ah, asa ba ma atong ma-interview, Adri? Ah, ma'am. No, na diri atong ah, kasamahan sa balita. Ah, uh, muni ang usang uh, ah, nakadawat, no, o nakabalo sa informasyon ini, kalabot ni ini nga kwan, hitabo. So, ma'am, ah, uh, unsa ba hitabo ni ini? No, nga unsa ka tinuod nga kining lalaki gitu uh, gituuhan gidudahan gitu nga gilahungan daw siya sa wakwak -wak. oh tinuod gyud na sir basi sa akong nakuha nga impormasyon ganina ra daw ang kaadlaw na iyang ka inuminuman ba nya ganina ang kaadlaw na gipangita siya mm -hmm. karon ya, may nakasulti nga silingan ra nila saka tinuod ba mga na ako noy Katong silingan nga nakakita nga ada kuno itom naglupad unya nagwakwak Ah. nag nag murag nagwak wak kuno tong itom nga murag unsa ka dako kuno nga itom lagi naglupad gikan daw aning kahoy kay namo sa atbang nang balay unsa ka tinuod gyud nakabantay nga basig nagtuo lagi siya ginahungan lagi atong wakwak wak kuno amo ah, gina sir basi sa kuno ko information mo gina kay diri ko daw sa ilang lugar nagi mga kababalaghan nga kay tabo mo to nga nay nakita niya itom nanawag siya mga silingan rapod nga magpa lagi Mm, so sa ato nasi lag na silag barangay dai gipangita nang hubog. Oh, dito na. Gani nga ya, ka daan ra ba gipangita nya karon pa unsa na oras karon ay pa nato. Ay pa nakita no. Abang pa tag rescue. Mm, sumo lagi ni mga no. So, ma'am kanang uh, sa imong huna, -huna tinuod ka ning wakwak mura man og katuuhan dili man god basin og kuan ba. Basi sa imong nakuan, sa imong nakuan wakwak gyud -wak dili gid ka ni kadudod basig nakasakara sa diha na hubug ba ya, kasi yun, wala ka tamdi, nisaka niya. Pero sa mag na dawat, tinuod ba yun, nga ya, wak-wak? Tinuod sir, kay... Nga makasaka man sa dia nga kung sa mga tuyoon diya sa nga kanang kahoy niya ang nasaka, baliti man, awa man unod unod. Mm. Nung makatuog yun, sad ko, sir, sa base sa kwan kay... Sa mga lugar ba awan, naagin na, inana. unya diri po daw sa ilahan, naagin mga kababalaghan, nga kay tabo. Uy, sumunin mga higala, no? Libid kayo ng lugar. Oke, okay, oke. Okay. So, unsa may maistorya po nimo sa kanang naang ang uh, mga kaning di na ito mapugna na mga gainom sa ilinong makahubog. Uh, unsa may makuha ni mo kay ang uban ana, uh, gawas aning gaingon nga kwak ng ang uban uh, kung mag-drive ng hubog, makadisgasya, ang uban po na makasala. So, unsa may matambag ni mo sa mga gahubog-hubog, undang ba sa ilang nga uh, pang imnon nga makahubog or unsa man. Tambag nako sa mga aga inom no. Kon pod pagkontrol mo sa yung kogalingon. Kay kanang mahubog ta na mga mabuhat anak nga dili maayo. Mo na nga sa mga aga inom diha, tambag nako nga kontrol-kontrol pod mo sa iyong kogalingon inom mo pero gamay lang kanang napa mo sa sakto nga uh, pamuot. Okay, okay. So uh, usap pod no, tambag nako kung mahimo, likayan na lang gid ang pag-inom kay para nga malikayan ang pagbuhat og dili maayo din malikayan pud ang mga disgrasya labi na sa driver mga driver diha pag ampingin mo dili maayo mag inom-inom kay uh, labi nag mag drive so delikado daghan kay mga disgrasya nga hitabo og mga tungod sa, sa inom daghan kay daotan ng mga nahitabo no nakabuhat og daotan mo na nga ang pag inom inom kung mahimo uh, makahubog undangan na gid para dili makabuhat kabuhat og daotan og malikayan usab ang inaaning mga sitwasyon So ma'am, daghan kayo salamat ma'am sa imong uh, pagkuha sa impormasyon. Uh, kalabot nini hitabo karon nga usa kalalaki gituuhan nga uh, gitangag sa wakwak, -wak, no? Niining mong lugar. So dinhi na lang kutob ma'am. Salamat kayo sa impormasyon nga imong nakuha dinhi niining mga silingan ug maayong adlaw.